Good morning, mga kabasher. So yun na nga, mga kabasher, igagala natin ngayon ang alaga naming dinosaur. Ito nga pala si Betty, na mukhang babae pero bakla yan. Dahil hindi pa siya nakakagala dito sa subdivision, ngayon papagalain natin siya ngayon dahil first time niya. At syempre isasama natin si Lara sa kanyang paggala. Dahil kaya isasama natin si Lara para may tagapigil kay Betty kasi si Betty kasi napakalakas at hindi siya mapigilan at nakakapigil lang sa kanya si Lara. Kaya isasama natin si Lara. Dahil dito guys ay sinusubukan kong pakalmahin muna si Betty kasi sobrang lakas nito. Hindi talaga mapigilan dahil sobrang lalaki ng mga muscle niya at lalaki ng paa niya. Sarili niya hindi niya na kayang pigilan kaya hindi na siya nababagay dito sa mundo natin. Kaya kailangan niya na maghanap ng ibang mundo. Sa mundo kung saan hindi ka na yung mundo niya. Eh, <laughs> eme lang. Pero alam nyo ba guys, dito sa mundo namin sobrang tahimik at wala ka talaga maririnig na sasakyan kasi nga wala pang ganong nakatira dito sa mundo namin. At alam nyo ba guys, dito sa mundo namin ay may iba pala nakatira na hindi mo nakikita at marami nagpaparamdam. Lalo na sa CR guys, may kumakaluskos pero hindi ko na pinapansin. Pero si Wamsi naririnig niya talaga yung mga ungol sa CR at hindi ko alam kung sino yun, hindi ko alam kung si Wami o si XB. Dahil kakaiba talaga yung mga naririnig ni Wamsi sa CR, lalo na pag tuwing gabi. Buti na lang ako tulog na yung mga araw na yon. Syempre dahil sobrang pagod, maaga ako natutulog. Pero bago ako natutulog, nagalulo muna ako. Ay, charot lang. <laughs> Pero may iba naman tayo, mabalik nga tayo rito sa mga alaga kong dinosaur. Ito nga pala si Betty ay sobrang kulit at napakatakaw. Alam nyo ba, sa isang araw, 10 beses. At hindi lang yan guys, may dessert pa siyang lechon baka. At kung hindi nyo natatanong, mayaman talaga si Betty sa pagkain dito. Dahil hindi talaga namin siya ginugutom dito. Alam nyo kung bakit? Kasi baka kami ang kainyang kainin. Kaya mahirap pag nalilipasan ng gutom si Betty. Mahirap na pag kami ang nakita. Kaya guys, pag ganito ang alaga nyo na mukhang dragon na mukhang bakla, huwag nyong gugutumin. Nako, baka kayo din ang kainin. Tip ako sa inyo mga basher, pag kayo kinagat, alam nyo na kung anong dapat nyong gawin. Pwede nyo silang kagatin din. Kinagat nyo sila, magugulat yung mga alaga nyong dinosaur pag kinagat nyo sila. Ayun na nga guys, ready na palang gumala ang mga alaga kong dinosaur. Ayan, si Betty, si Lara, at kitang-kita naman sa mga mukha ng dinosaur na to ay sobrang excited silang gumala. At syempre, pinapakalma ko muna itong si Betty kasi ayaw niya talaga magpaawat. Ayan, nakawala si Betty. Nako, mangangagat niya ng tao. Kawawa naman yung makagat niya. Mahirap na kasi baka sila ay makakagat kayo guys. Pananatilihin nyo na matibay talaga yung tali ng alaga nyong dinosaur. Syempre, lalo na dapat mapagmasid kayo sa paligid, lalo na kung may mga aso din na katulad nila. Mga mamaya, magsuguran sila. Kaya kailangan marunong kayo mag-handle sa mga alaga nyo at matibay ang paghawak nyo sa kanila. Yung tulad ng sa akin, tignan nyo, nakawala agad. Kakalabas lang ng kulungan. Ayun, nakapiglas agad kasi guys, kailangan matibay ang pag-ano sa tali. Lalo na kung yung aso nyo ay mukhang dinosaur. <laughs> Ayan, may tip na kayo agad sa akin guys. Pag yung aso nyo mukhang dragon ha, na mukhang bakla, tulad nito ni Betty.
<laughs> Charot lang, pero babae ito guys. Ayun na nga guys, hanggang dito na lang yung video namin. Maraming salamat nga pala sa oras mo at sinayang mo yung load mo sa panonood mo dito sa aming video. <laughs> Charot lang. At siya nga pala guys, palagi kayo mag-iingat and paalam!